Magandang araw sa ating lahat. Ako nga po pala si Binibining Jemaima Neri Torrevillas, mag-aaral mula sa Batsilyer ng Sining at Agham sa Filipino. At sa araw na ito, aking tatalakayin ang ponemang patinig at ang ponemang katinig. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang ponema? Ang ponema ay bahagi ng maagham na pag-aaral sa makabuluhang tunog. Mayroong dalawampu't isa na kabuuang bilang ng ponemang Filipino. May labinlimang ponemang katinig at may limang ponemang patinig at isang impit na tunog. Ngayon, bibigkasin ko ng isa-isa ang ponemang patinig. Ang ponemang patinig ay binubuo ng limang ponema o limang letra. Ito ay ang A, E, I, O, at U. Ang pagbigkas ng mga tunog ay nakadepende sa posisyon ng dila sa bibig. Ang ayos ng dila sa pagbigkas ng ponemang A ay mahaba at ang bahagi naman ng dila sa pagbigkas ng ponemang A ay pasentral. Kaya binibigkas ito ng A, A, aso. Ang ayos ng dila sa pagbigkas ng ponemang E ay nasa gitna at ang bahagi ng dila sa pagbigkas ng ponemang E ay nasa harap. Kaya binibigkas ito ng E. E, eroplano. Eroplano. Kung ang ayos ng dila sa pagbigkas ng ponemang E ay nasa gitna, ang ayos naman ng dila sa pagbigkas ng ponemang E ay nasa mataas at bahagi ng dila sa pagbigkas nito ay nasa harap. Kaya binibigkas ang ponemang E na mataas at paharap. Ito ay binibigkas ng I, I, ibon. Ibon. Ang ayos naman ng dila sa pagbigkas ng ponemang O ay nasa gitna at ang bahagi ng dila sa pagbigkas nito ay nasa likod. Kaya binibigkas ang ponemang O na O. O. Orasan. Orasan.
Orasan. Kung ang pagbigkas ng ponemang O ay malambot at ang pagbigkas naman ng ponemang U ay matigas dahil ang ayos ng dila sa pagbigkas ng ponemang U ay nasa mataas at ang bahagi ng dila nito ay nasa likod, kaya ito ay matigas at binibigkas ng U, U, ubas, ubas, ubas. Dahil tapos na tayo sa ponemang patinig, ngayon dadako naman tayo sa ponemang katinig. Ang ponemang katinig ay binubuo ng labinlimang mga letra o labinlimang ponema. Ang paraan ng artikulasyon sa pagbigkas ng letrang B ay pasara at ang punto ng artikulasyon nito ay panlabi at may tunog. Kaya ang ponema or ang letrang B ay binibigkas ng B, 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 B. Bata, bata, bata. Ang ponemang P o letrang P naman ay pasara at panlabi. Ngunit ito ay walang tunog, kaya binibigkas ito ng pera, pera, pera. Ang ponemang M ay may tunog at ito ay pasara at pailong. Kaya binibigkas ito ng M, M, M. Mata, mata, mata. Dito naman tayo sa punto ng artikulasyon na pangipin at sa paraan ng artikulasyon na pasara. Ito ay binubuo ng dalawang titik, ang T at ang titik D. Ang titik T o ponemang T ay walang tunog, na para bang kagat sa dila. Tao, tao, tao. At ang ponema o letrang D ay may tunog. D, D, D. Daga, daga, daga. Ang ponemang N o letrang N ay may tunog at binibigkas sa paraan ng pailong at pangipin. Ito ay N, N, N. Nara, nara, nara. Ang paraan ng pagbigkas naman sa ponema o letrang S ay pasutsot at panggilagid. S, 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 sabon, sabon, sabon. Ang ponema o ang letrang L ay pagilid sa paraan ng artikulasyon at pagilagid naman sa punto ng artikulasyon. Kaya binibigkas ito ng L, L, L. Langaw, langaw, langaw. Pakatal at pagilagid naman sa ponema o letrang R na may tunog. Kaya binibigkas ito ng R, R, R. Rambutan, rambutan, rambutan. Ang ponema o letrang Y naman ay nasa paraan ng artikulasyon ng malapatinig at ang punto ng artikulasyon ay pangalangala na palatal. Kaya binibigkas ito ng may tunog na ya, ya, ya. Yate, yate, yate. Ang ponema o letrang K naman ay walang tunog at nasa paraan ng artikulasyon ng pasara at pangalangala na velar. Kaya binibigkas ito ng k, k, k. Kahoy, kahoy, kahoy. Kung ang ponema o letrang K ay walang tunog at ang ponema o letrang G naman ay mayroong tunog. Kaya binibigkas ito ng g, g, g. Gagamba, gagamba, gagamba. Ang ponemang nang naman ay binibigkas na ng, ng, ng. Dahil nasa paraan ng artikulasyon ito ng pailong at pangalangala na velar. Kaya binibigkas ito ng ng. Ngoso, ngoso, ngoso. Nasa paraan ng artikulasyon naman ng malapatinig ang letrang W at pangalangala na velar. Kaya binibigkas ito ng w, w, w. Walo, walo, walo. Pasutsot at glotal naman sa ponemang h, h. Hayop, hayop, hayop. Ang panghuli ay ang glottal stop o impit na tunog sa ponemang Filipino na simbolong question mark o markang patanong sa Filipino.
So ating tandaan na ang ponemang patinig ay binubuo ng limang tunog o limang letra. Ang A, E, I, O, U. At ang ponemang katinig naman ay binubuo ng labinlimang mga tunog. Ang ponemang B, ponemang K, ponemang D, at ponemang G, H, L, M, N, Ng, P, R, at ponemang S, at W, Y. At yon ang mga ponemang katinig at ponemang patinig sa wikang Filipino. At sana po sa videong ito ay may natutunan kayo. Ako nga po pala si Binibining Jemaima Neri Torrevillas. Hanggang sa susunod. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood.